Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. So for today's video is meron naman ako mga bagong paninda dito sa aking tindahan. So isa-isa ko pong ipapakita sa inyo at isi-share ko din sa inyo kung magkano yung bili ko sa mga binili ko ng mga item para dito sa aking tindahan. So yun, apat na tindahan yung pinuntahan ko at isa-isa ko po siyang isi-share sa inyo ngayon. So unahin muna natin dito sa kaunti ko lang binili. Ito yung oversized shirt. So sa mga binibilihan ko ng ganitong klase na oversized shirt, ito lang yung nagustuhan ko. Ito namang isa is meron siya nakalagay na life begins after coffee. So napakaganda ng kanyang print at napaka-minimalist lang din. So yung puhunan dito guys is one hundred fifty-five pesos. And yung bintahan ko dito is nasa two hundred to two hundred twenty pesos. Okay, sa next tindahan naman tayo is ito yung pinamili ko sa kanila. Ito po ay worth seven hundred plus yung binayaran ko dito. So iba't iba yung, um, binili ko doon sa kanilang tindahan. So unahin muna natin dito guys. Oh, ayan. Ito is terno siya. Ayan. Kaso nga lang, gusto ko pa sanang mamili ng mga maraming ganito. Kaso nga lang, um, ito na lang yung natira na kulay. Ayan. Ito yung print. Ayan siya, oh. Terno siya. Ito yung print niya. Ayan. Kulay red. Ito yung shirt niya. Ito naman yung kanyang short. Ayan. At ito naman, uh, yung puhunan natin dito is seven, seventy pesos. Yun. Ayan. Ang ganda niya. Kaso wala ng ibang kulay eh. So, next naman is dito tayo sa usong-uso ngayon na corduroy. Kung merong corduroy short, merong corduroy na pants, syempre meron din corduroy na t-shirt. Ayan, eto siya. Ayan, ipapakita ko sa inyo ha. Ayan. Ayan, ang ganda niya mga mi. Ayan, yung kanyang ating corduroy shirt. So, sa corduroy shirt, yung puhunan dito is one hundred twenty pesos. Ayan, so dalawa yung pinili ko, ah, binili ko, ayan. Hindi ko kasi nagustuhan yung ibang kulay. Ito lang yung mga nagustuhan ko. Ayan siya. Ito yung isang kulay. Ito is light brown. Ito namang isa is dark brown. Or parang na siyang choco. Ayan. Itong mga kulay na to kasi is aesthetic. Ito yung mga hinahanap na mga usong-uso ngayon na mga kulay na t-shirt. Ayan. one hundred twenty pesos yung puhunan dito. Next naman is crop top. Ayan. Meron ako ditong ganitong klase na crop top. Ayan, ang ganda niya at ang cute niya. Bagay sa akin, charot. Isang ganito na crop top. Ayan. Meron din ako ditong crop top pa din. Ito.
Ayan, crop top pa din. So, dalawang crop top lang yung binili ko. Ito siya, tsaka itong pink. Yung puhunan natin dito is fifty pesos. Yun. T-shirt na pambabae pa rin. Ayan, ito siya, t-shirt. Dalawa yung binili ko. Ito naman is kulay pink. And then, itong isa is kulay, para siyang gray. Gray, maroon, gray or brown. Ayan. So, yung puhunan dito sa mga ganitong t-shirt is fifty-five pesos. So, sa crop top is fifty pesos. Siguro kung nasa mga Baclaran na to or sa mga taytay, so nagkakahalaga lang yan ng thirty-five pesos. Kaso nasa probinsya na kami eh. Pero wholesale naman pa, wholesale pa din naman yung kanilang price. Okay, next is short. Ayan. Ang hilig ko sa mga brown. Ewan ko ba kung bakit. Ito short siya. Ayan. Napaka-stretchable niya. Ito ganitong kulay at saka itong ganitong kulay. Ito ay nagkakahalaga lang po ng fifty pesos. And last sa kanilang tindahan, ayan, wala na. Last is E-Lite na t-shirt. X L yung size. Ayan. Ayan siya, oh. Eh, napakaganda ng kulay, be. Kulay gray. Ayan. Meron akong ganito dati, ku-, uh, kulay khaki siya, kaso nabenta kaagad. So, ayun, wala na kasing khaki doon, kaya gray na lang yung available. Kaya ito na lang yung binili ko. Ito nga pala ay nagkakahalaga sa kanila ng one hundred fifty-five pesos. So, yun, next na tindahan tayo, guys. Okay, medyo madami-dami siya. Ito ay nagkakahalaga ng one thousand four hundred forty something. Ayan. Ayan kasi siya. So, ito yung unang binili ko sa kanila. Ito ay mga shades. Ayan. Meron akong ganitong shades. Ayan. Black and white. Meron akong kulay brown. Another black. Black ulit. Ganito na black din. May pum-, ayan, may Puma na nakalagay. Meron din akong ganito, kulay brown. Ayan, meron din akong ganito, may Ferrari na nakalagay sa gilid. Ayan, kulay black. Okay. Seven pieces na mga shades. So, yung puhunan dito is, kapag wholesale mo siya binibili sa kanila is twenty-eight pesos. Yung bintahan ko naman dito sa aking tindahan is fifty pesos to sixty pesos. So, next naman tayo is sa mga laruan. Yun. Eto, bumili ako ng ganitong laruan. Isa, dalawa, tatlo. Ayan. Yung puhunan dito is nasa thirty-five to thirty-eight pesos. Nakalimutan ko na. Hindi kasi nalagyan eh. Ayun, thirty-five pesos pala yung puhunan.
Ito siya, ganito na laruan is fifty pesos. Is ito, sixty-five pesos. Ayan, may nakalagay na sixty-five. Ayan. Ayan, ito, another fifty pesos. fifty pesos pa din. thirty-eight pesos yung ganito. Meron din akong ganito, water gun. Ayan, isa, dalawa, tatlo. Ito yung mga water gun is fifty pesos. Ayan, fifty pesos yung puhunan ko dito. Jump, jump rope. Ayan, ito is forty-five pesos. Meron akong brush dito, iba't ibang klase yung kulay. Ito, puhunan natin dito is twelve pesos. So, meron akong kulay green, meron akong kulay yellow, meron akong kulay pink. Meron ulit akong green, yellow, at saka orange. Ayan. Bumili din nga pala ulit ako ng mga bubbles. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ayan. Pitong, pitong bubbles. So, yung puhunan ko dito is seventeen pesos. Ayan. Ito ay binibenta ko dito ng thirty pesos. Dahil pasukan ulit, bumili ako ng ballpen. Ayan. Dalawang klase na ballpen yung binili ko. Ito ay Flixtech. Flix, Flix Office pala. Ayan. Flixstick. Ayan. Ganito yun. Oh. Ayan. Ito ay nagkakahalaga sa kanila na isang box is forty-eight pesos. Ito is forty-five pesos yung puhunan. Isang box. So, naglalaman siya ng twelve pieces. Bili din nga pala ako ng three D mask. Ayan. Kulay white lang yung available. Kaya ito na lang yung binili ko. So, bumili ako sa anim. Last is, sa kanilang tindahan is ito ating Havaianas na panglalaki. So, wala sila nung hinahanap ko na Havaianas na pambabae. Yung gustong-gusto ko kasi na style is yung parang pa-square siya. So, yun, naubusan sila. Ah, meron pa palang dalawang tindahan. Wait lang, kukunin ko lang. So, ito is puro mga pagkain. Ayan. Puro yan mga pagkain. So, hindi ko na siya isa-isahin kasi mga ano lang naman yan, mga basic lang yan ng mga pagkain. So, yun, yung nabili ko dito is three hundred ninety-nine pesos. Ayan. Dito na tayo sa panglas. Ayan. So, unahin muna natin dito is bumili ako ng ganito ng mga cellophane kasi merong bibili dito na kaunti lang. So, ito yung lagayan ko. And then, ito din naman kung maramihan. Tapos, kung malakihan na talaga is meron din naman akong malaki na cellophane. Ayan. Ito, bumili ako ng marshmallow. Ayan. So, dun sa marshmallow, yung bili ko dun is one hundred thirty pesos. Next naman is dito sa, ayan, balon na bunot-bunutan. So, ito is one hundred thirty pesos. Yung bunutan naman is one hundred sixty pesos. So, meron akong thirty pesos na ano dito. Next is ito, Pokemon na popping candy. Ayan, meron siyang kasamang Free tattoo inside na siya, oh, ayan. Mabili din to sa mga bata. So, yung price nun is nasa thirty-five pesos yata. Eto naman, ayan, bubbles. So, meron pa naman akong bubbles dito kaso palagi yung nabebenta kaya bumili na kaagad ako. Ayan, bubbles. Yung laman nito is thirty pieces. Yung puhunan dito guys is one hundred thirty pesos. Bumili din nga pala ako ng mga gummies. Yung gummies na ganito kaliit is twenty-two pesos. So, bumili ako ng lima. Ayan. Limang gummies, twenty-two pesos. Pero yung laman yata nito is nasa twenty-five pesos lang. Okay, last na binili ko sa kanilang tindahan is eto siya. Ayan. Ito yung bubble gum na may kasamang laruan. Ayan din siya. Oh, ayan. Ito is ten pesos. So, yung laman niya is twelve pieces. Ayan. So, yun lang po for today's video, yung mga sinishare ko ng mga paninda dito sa aking tindahan. And I hope may natutunan naman kayo sa aking mga sinare na mga bagong paninda dito sa aking tindahan. At kung may tindahan ka, pwedeng pwede mo na ito idagdag sa inyong mga tindahan. So, please huwag mong kalimutan na mag-like, comment, share, and subscribe. Thank you for watching, guys. Goodbye! Happy selling!